Time check, five A M ng umaga. Andito tayo sa I Love Puro ng Legazpi City. Yung napakagandang morning, natatakpan napaka, napakakapal na ulap ang Mayon. Mount Mayon, ayan. Pero ulan yan. Natatanaw natin yung ulan yan. five A M ng umaga. Yung mabuti na may naglilinis para talaga nagme-maintain. Okay ha, mga katropa. Yun, kabahayan. Isa sa atin. Andyan. <laughs> Isa dyan ang sa atin. Yan, okay. Okay, pasyal, pasyal. Pag may time. O, sa I Love Puro, bilis. Doon tayo sa Camellia na yun. Yun, aakitin natin yun. Sa obelisk. Okay. Camellia. Yan, sa mga kabahayan na yan, dyan tayo. Hindi man natin kung anong lugar yan. Pero ang tarik nito, oh. Ayan. Yan ang Mayon, ha, oh. Mount Mayon. Foggy. Ang tarik, ang taas. Hindi natin alam kung saan lalabas ang lugar nito. Labas nito, oh. Mukhang gandang bahay, no, no? Ano, rest house to. Hmm. Ganda. Camellia. Oh. Saan kaya papunta na yun? Dito lang tayo. Kaliwang bahagya bago kumana. Okay. Tropa, pwede magtanong? Saan ba may simbahan daw na iglesia? Tapos kakanan daw ako doon.
Diretso lang po.
Ah, tama dyan, tropa. Tapos papunta kasi ako ng ano eh, ng Highlands ba yun? Anong tawag doon?
Estanza.
Estanza, oo. Tama.
Diyan po yun sa Ibong, yung ano po, Iglesia Digdi.
Ah, ang gagawin ko muna, saan muna ako?
Diretso lang po yan sa ano, pataas.
Diretso, tapos dire-diretso. Pagdating sa may simbahan ng iglesia, kakanan ako. May nagsabi sa akin eh.
Opo, dito.
Ayun.
Diretso lang po dito.
Tropa, shout out, Katropang Bungal. Aha. Salamat po. Dediretso daw tayo doon, ha. Okay. Ay, grabe. Wall na ito eh.
Papunta sa buwan. Ang tarik nito. Lusong, oh. Hurra! Sa gilid ng kabundukan eh, oh. Mga katropa. Grabe yun, no? Pabalik tayo. Pero hindi. Bumubuelo lang tayo. Kinunan lang natin kung kakayanin natin, no? Makunan ng gusto. Makun. Gunggong. Ah, hindi. Medyo speechless lang, ha? Dito lang tayo nagka-Bisyo Cycling T V. Napakadaldal noon. Eh tayo eh, medyo kinakapos eh. Pasyal-pasyal pag may time. Ibalik kaya natin yan. Yun o, mga katropa. Yun na ba yun? Napakatarik na yun? <laughs> Huh. Kahit tayo hinihingal. Nakaya naman natin. Grabe. Camellia na yan. Oh. Oh. Huh. Pasyal-pasyal pag may time. Yan pa. Oh. Pagi eh. Pagi dito. Ahon pa rin. Ayun, doon tayo galing sa may Camellia. Magtatanong tayo sa mga taga dito kung anong lugar na to. Napuntahan natin na to. Oh. Doon sa may G G Store. Saan kaya to? Basta yan. Howell Abion, City Councilor. Oh. Ang atong lugar na to. Okay mga katropa, nakapagtanong tayo sa lokal, taga dito. Ito daw ang papuntang Malangka. Sitio Malangka ng Puro. Ay, Puro. Ewan. Makakapunta din tayo dyan. Pupuntahan din natin yan. May Camellia na yan. Ayan o. Oh. Ay, Malangka pala to. Oh. Barangay Malangka, Taysan, Legazpi City. Malangka pala ito. Ito na pala ang Malangka. Taysan na pala ito. Legazpi City. Ah, Barangay Taysan, Sitio Malangka. Ahon Lusong. Din dito sa Sitio Malangka. Sako pala ito ng Barangay Taysan. Ng Barangay Taysan, eh. Siyempre, Legazpi City pa rin.
Ayun. Mukhang makakalabas tayo dito. Ayun. Mukhang naaalala ko. Yun, ang simbahan ng Iglesia ni Cristo daw. Kakanan daw tayo dito. Simbahan ng Iglesia ni Cristo. Pagdating daw dito, kakanan tayo. Simbahan ng Taysan. Dito ha, may ano pala ng pulis. Apia. Taysan, Distrito ng Albay, Iglesia ni Cristo. Kakanan tayo dito. Okay, saan kaya dito ang estansa? Diretso o kanan? Hindi natin alam. Meron pa palang pakaliwa. Oy, nanahina naman kami. Dito tayo sa ahon na to. <laughs> Kahit daw jeep. Hirap dito. Eh, ang tarik ba naman? Oh. Estanza Highland. Ay, birahin na natin to. Ha. Matarik nga. Oh. Taysan. Diyan ha. Huh. Makunat. Huh. Talagang time check pala. Alas sais na ng umaga. Ay. Grabe. Kunat nga. Huh. Huh. Nananahi. Oh. Ayun pa, sikong malala. Oh. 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 Kayanin ko kaya ito ng ano? Bagay. Oh. Ayan oh. Oh. Oh, grabe. Ahon. Ahong malala. Sikong malala. Oh. Oh. Ayan oh. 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 Pasyal-pasyal, kabisyo. Cycling T V. Pasyal-pasyal pag may time. Konsi R C.
May sama ko kaya kayo dito? Nagka Konselor Mel Dikdikan. Huh. Uy, lusong, ahon lusong. Wow. Baka tayo mapasarap dito. Ayun oh. Mula sa seawall ng Puro, San Isidro, nakarating tayo dito sa may Estanza na daw to ha. six kilometers mula doon hanggang dito. Nagpansit bato tayo dito at nagkape sa Kalaate. Kalakuya, ayan. Doon daw, kakaliwa daw tayo. Yun daw papuntang yon, diretso na yon, ay papuntang Albay. Papapicture tayo dito. Wow. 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 Pakaganda. Wow. Yun ang Mayon, no? Kitang kita. Estanza Highland. Wow. With our twenty-nine. Whew. Whew. Mayon Volcano yan. Dito na tayo. Legazpi City. Shout out Kabisyo Cycling T V. K four, Kabomba, kapatid. Whew. Grabing tarik yun. Oh. Whew. Okay. Nandito tayo sa Estanza, ha. Yung mga kasada, ahon lusong. Ang karagatan. Wow. Tanaw na tanaw. Ha. Wow. Andito tayo sa pinakatuktok ng tower. Ayan na, oh, tower. Siyempre, ilalagay yan sa matataas, ha. Oh. Mount Mayon. Ayan, <laughs> napakagandang Mount Mayon. Napakagandang Mayon. Mukhang nakandito na tayo sa may isang tuktok, oh. Wala na tayo ibang matanaw na bundok. Kundi itong cell site. Ibig sabihin, nasa taas na tayo. Yan, di naman inilalagay yung mga cell site sa mga tuktok. <laughs> Di ba? Barangay Estanza tayo mga katropa. Ang karagatan, ayan. Ang buong Legazpi, ayan na, oh. Yung city niya, oh. Kitang-kita naman, ha. Oh. Ayan ang Mount Mayon.
O, di ba? Kita niyo yan. Yun, oh, ayos ba mga katropa? Nakapasyal tayo dito sa Legazpi City, Estanza, Barangay Estanza, Highland, Legazpi Highland. Okay. Okay, time check. seven twenty. Andito tayo, andito tayo sa may Estanza, ha. Estanza Highland. Yun ang papuntang, siyempre, main road ng Barangay Estanza. Ang labas natin dyan ay Taysan. At uh, doon tayo sa may Puro, sa may Iglesia ni Cristo, sa may Camellia. Diyan ha. Oh. Ang papuntang airport, hindi ko malaman kung dito o doon. Siyempre, Highlands, Legazpi. May nakita yung mga bikers ha. Oh. Ha. At mukhang meron silang ipinapasok doon, sinusuot. Ayan oh.
Pasok!
<laughs> Shout out kay Tropa.
Po!
<laughs> Ayan.
Yung Pasok!
Ah, uh, kaya lang against the light eh. Oh. Kailangan makita rin tayo. Oh. <laughs> Ayos ba mga katropang bungal? <laughs> Oh, higpitan nyo magaling ha. Oh. Andito kami sa may Highlands Park ng Legazpi City. Tuktok na talaga to. Mamaya papasyal tayo ng... Sumabay na kaya ako sa mga to. Magpapabudol na ako dito sa mga to. <laughs> Kung saan ang kanilang ruta, sasabay ako. Tropa, alam niyo ba yan, ano? Mayon Skyline?
Ay!
Papunta ba kayo doon?
Malayo po yun.
Malayo pa po yun.
Ah, malayo pa daw yun. <laughs> Hindi, bubudulin natin ang sarili natin.
Ay, natanggal yung... Okay ba?
Highlands tayo mga katropa, ha?
Sa may Paligaw.
Tingnan nyo.
Ako sa ano bro, sa poblasyon, wala poblasyon kasi dyan sa Search.
Grabe. Okay, Highlands Park na tayo mga katropa, ha? Time check, time check. Alas otso na na ng umaga.
Nagpicture ka na po dyan?
Isang oras na tayo, isang oras na tayo dito na-delay. Dahil tayo nagpa-picture. At nag-repair tayo. Sila pala nag-repair ng mic ng bikes. Doon tayo ma'am, ang doon tayo nanggaling ha, sa may Seawall Embarcadero. Dito tayo. Wow, grabe oh. Tingnan niyo yan. Mahabang lusong. Wow. Aba oh. Tingnan ninyo. Wow. Aba, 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 aba. Ba, delikado sa naka single hand. Wait, wait lang, wait lang, wait lang. Delikado, delikado. Highlands yan, oh.
Wow! Okay, nakababa na tayo. Yung dalawa natin nakasama, nambudol na. Pero pag diniretso, Sorsogon, Padaraga pa rin. Pero dito sa may farm plate na to, kakanan na tayo dito. Nagtanong tayo sa lokal kanina. Padaraga daw ito. Okay, dito tayo. Daraga na pala ito, nakasakop dito. Bayan ng Daraga. Albay. Ano kayang barangay na ito? Wow. Wow. Papagtanong nga tayo dito. Barangay Kiwalo, Daraga, Albay. Andito na tayo sa may Barangay Kiwalo. Parang ang tarik. Ang tarik nito, ang tarik. Oo, parang Rebpal. Siguro mga one point five kilometers. Barangay Kiwalo ng Daraga, Albay. Grabe ang tarik. Mabuti na lang palusong ako, oh. Eto, palusong nga lang, eh. Itinutulak ko na. Itinutulak ko ng palusong. Siguro ang gradient ito mga twenty-five. Hindi kaya, hindi ko kayang ano. Tignan nyo, oh. Oh, ayan na. Oh. Kita nyo ha, oh. Oh. Grabe ang tarik, oh. Grabe ang tarik. O, yung pwesto nila Lola, oh. Tingnan nyo angle of elevation. Oh. Diba? Oh. Ang tarik. Nasa twenty-five percent ang gradient nito. Dito sa may Barangay Kiwalo. Ayun na, oh. Tulay. Ahon ng tricycle. Oh. Ayan kaya, oh. Oh, Barangay Kiwalo, ha, oh. Gaano katarik? Oh. Oh, ayan, oh. Daraga Town proper. Dito tayo lumabas. Sa may Daraga Church. Galing tayo ng Barangay Kiwalo, dumire-diretso lang tayo. Mula buhat doon sa may Barangay Kiwalo. Tapos nilusong natin yung napakatarik na yun.
Oh, na parang ano, two kilometer, one kilometer pa yun. Ayun. Barangay Kiwalo. Na yun. Daraga Church naman tayo. Tayo ha. Oh. Oh, bayan na ng Daraga. Oh, ayan oh. Daraga Bakery. Ito ba yung simbahan? Ito yung simbahan dito. Oh, Daraga na oh. Saan ba yung simbahan? Sir, saan po ba yung simbahan ng Daraga? Ah, di diretso po? Kakanan pa ganon? Okay, salamat po, salamat. Ayun, di diretso daw tayo at kakanan ng bahagya. Church, Daraga Church. Harap niyan, Mayon, oh. Mount Mayon. Karating din tayo dito sa Daraga Church. Wow, napakaganda. Time check, mag-aalas nuwebe na ng umaga. Andito tayo nga sa may Daraga Church, sa may Daraga Albay, ha? Oh, mga katropa. Yan ang simbahan ng Daraga. At tapat niyan, Mayon, no? Ang ganda, oh. Talagang buong Daraga. Then Legazpi, ayun, oh. Kita nyo naman, ah. Okay. Ang battery na natin ay meron pa tayong sixteen percent na lang. <laughs> Mukhang hindi na makukuha yung susunod nating adventure, ah. Pero target natin yun, yung Mayon na yun, skyline na yun. Ayun, oh, Mayon skyline. Come to Cagsawa. Dito na tayo pupunta. Sawa Church. Yun. Cagsawa Church tayo, ha, on the way. Approaching tayo. Yan ang Mount Mayon, ha. Approaching tayo ng Cagsawa Church. Yan, ah. Yun, Cagsawa Church na yun daw yan. Makikita natin, ayan na. Malapit na, ayan na. Church. Okay, bago malobat ang ating, ano, nandito tayo nakarating sa may Cagsawa Church. Sa mga nahimlay nating mga kababayan dito, lahat, sumalangit ang kanilang kaluluwa. Tayo sa may Cagsawa Ruins, Cagsawa Church. Mayon Volcano.
Okay. Ayun, si tatay. Si tatay yata yun. Si tatay saka si Saak. <laughs> Nakita ko si tatay saka si Saak. Aba, anong ginagawa niya dyan? <laughs> Ah, si tatay saka si Saak, oh. Boy! Wow! <laughs> Papapicture kami dyan, siyempre. Tatay ko, anak ko, father and son and father. Sisig, crab soup, at siyempre itong pinangat. Bibirahin natin to, itong pinangat. Yan, patuloy sa tropa kung magkano. Ako nang guwad. Saka itong sisling sisig.
Ba't senior, senior? Bawas natin senior?
Ako na po, ako, ako magbabayad niyan, tayo.
Ito na po yung may
Boss, ako magbabayad niyan, boss.
Oo nga, kaya. Pwede babayaran namin.
Init.
Ah, oo.
Ang init. Isa pang kanin, tropa. Itong pinangat, tikman natin.
Oo. Mm.
Ang sarap. Ang sarap ng pinangat. May luya pala, oh. Luya. Ang sarap. Pinangat. Ayun, oh, pinangat. Oh. Pinangat. Wow. Mmm. Ang lambot ng gulay. Sa atin yan yung tinatawag na laing. Sa Tagalog, okay. Dahil nasa Bicol tayo, pinangat ang tawag niya. Okay?